Yan mga amigo. Medyo nahirapan yung paglilinis namin ng bangka ngayon. Amigo Bido, gawa sa sobrang agi doon sa ilalim. Kagaya nga nung naipakita ko rin naman yata doon sa mga nakaraan kong video, sa mga vlog ko nung nasa laot pa kami. Ayan o. Ito pala yun, butas. Ayan o. Butas yan mga amigo. Ayan o. May mga tumubong ano dyan. Gawa siguro ng ano. Ayan o. Yan. Yan. Laki ng butas nito mga amigo. Hindi lang iisa. Ayan, may butas doon. Dinadaanan ng tubig, hangin. Ayan oh. Oh. Butas sa ilalim. Ayan. Kaya sobrang agi doon sa loob. Wala akong nabiling stainless mga amigo, pero makapal naman siya. Ayan. Makapal. Mapangit din naman pag nasubrahan sa kapal. Sabi nga nila, di mas makapal pa para mas matagal maubos. Ay, hindi, mas makapal yung kaysa rito, stainless sana ito. Pero ito na lang ang gagawin kong ganun. Tapos ito, idudugsong, ito na lang ang idudugtong ko dito. Yon, para ano siya. Pagka halimbawa butas na siya ng kalawang, madali lang, puputulin ko lang ulit. Saka idudugtungan uli na bago. Pwedeng stainless na. Pero itong stainless ang gagawin ko dito para mas matagal masira. Ito kasi umabot ito mga amigo ng nasa 8 or 9 na taon na. Halos kasabay pa yan doon sa isang makina pa yan ang galing eh. Ito. Yan, nagpalit na ako ng makina, nilipat ko na lang yan. Stainless kasi, kaso lang hindi na siya ma-welding mga amigo, gawa ng luto na yung stainless. Pag ang stainless pala umitim na sa sunog na sa apoy, hindi mo na ma-welding ng maayos. Yan, pag halimbawa winilding mo siya, pag dapat na siya mapirahe, lumulusot na yung welding rod kahit anong gawin mong ingat. Pagka naman binabaan mo, hindi siya kumakapit. Ayaw na niyang kumapit ng maayos. Yan. Kaya babaguhin na natin. Ito na aking gagawin ganito. Tapos ito naman ay idudugtong ko. Yan.
Kaya nga lang ito, hindi ko alam kung hindi tatama doon sa kwan mga amigo, pero ari kung likuin yan. Sa liliko. Ito mga amigo, kukopyahin lang natin yan dati. Hindi ba kulang ng konti. Yan mga amigo, hindi na kawawa naman yung bangka eh. Sobrang sobrang dungis nung pagdating namin. Gawa ng singaw itong tambutso butas. Ayan oh. Hindi halata at maraming naiwang mga asin-asin. Pero talagang nakasirit ang tubig nito at saka usok. Yan, marami yan butas. Hindi lang nakikita. Pero pag nilinis, kita-kita ang butas niyan. O, ito na ngayon oh.
Tapos na mga amigo. Yan, nagliligpit na lang. Yun, ah. Pinakapal natin yung welding para hindi madaling mabutas. Ayun mga amigo. Ikakabit na natin yung ating ginawa. Ayan oh. Susubok na. Maigi yung naisalpak na para malaman kung okay yung pagkakagawa natin. Baka hindi sentro, di pwede pang ma-repair. Pero sure na sentro ito kasi sinukat ko rin naman dito sa akin tinanggal. Yan. Hindi na kasi ito ma-welding mga amigo. Sinubukan na namin itong welding, hindi magkaigi. Sunog na yung ano, sunog na yung pagka-stainless niya. O, hanggang dito maganda, saka dito. Pero yung mismo tinatamaan ng tubig, nandun yung ng init. Nandun yung butas. Hindi magkaigi pag hinihinang. Kaya saka pati pag hininang mo, nakrak uli, nagkakaroon uli panibagong bitak. Doon na naman uli natagas. Kaya nagawa na ako ng bago. Ayan. Ito pa rin naman yung kinutol ko dito, yun lang din naman ang ginawa ko. Hindi naman sunog yung padulo eh. Ayan o, makintab pa. Kaya nga lang mga amigo, nadugsungan ko siya ng galvanize. Ah, hindi nga galvanize eh. Makapal lang siya pero bakal pa rin. Yan. Gagawin kong pandugsong naman to sa rubber hose kasi butas din. Ito mga amigo, oh, naabutan ko sa amigo dito, nagpipintura. Ayan, kasi hindi natin to napinturahan nung ano nung
Hi guys!
magawa namin, gawa ng lumaot na rin kami kaagad. Nag-starting kami. Masyado na mahaba yung tambay. O, ngayon, nagpipintura siya sa amigo Bido. Ayos yung kanyang timplahan ng pintura mga amigo. Ayan o, sa banyera. <laughs> Banyera siya nagtimpla. Ayan. Kasi pagka walang pintura, madali lang din yan masira. O, maganda may pintura talaga. O. Ito. Ayan o. Pininturahan niya. Ayos. Ayos na. O. Gamitan ng washer mga amigo. At nahulog ang ata. Yun.
Ayan mga amigo, oh. Ito yung pinutol. Oh, nagka-damage siya eh. Oh, pinutol ko na lang. Yan. Oh, pinugsong natin ang tubo. Pero pag nakabili tayo ng bagong rubber hose, largo uli yan, wala uling dugsungan. Hindi naman siya nasunog mga amigo. Na nilagyan kasi ng pako na sarangga para hindi siya mahulog. Doon siya nagasgas hanggang sa nabutas. Yan mga amigo, oh, pwede na natin testingin. Yan, tinalian lang natin ang nylon yan. Yan, oh, tali. Tali. Yan, kasi mga luag para hindi tumagas. Yan mga amigo, pag dito sa dagat, talo niyan yung clip. Yung clip na nabibili, yung niyayapos niya, tapos hinihigpit. Nabubulok yun pag dito sa dagat, pero yung nylon, ay hindi yan mabubulok. Mas matibay yan. Yan ang ginagamit nito namin dito, imbis na clip. Ligaw bitaw.
Oh.
Pa-start daw. Titingnan natin kung singaw. Papandarin natin mga amigo para malaman kung may singaw pa ba yan. Ito ang hindi natin napansin.
Ha?
Sabi ko na, eh, maganda talaga tinitesting.
Ayan.
Sabi ko bakit singaw? Ay bagong ganda ng welding. Yung pala, butas na itong exhaust.
Ha?
Butas yung exhaust. Ayan o sa ilalim.
Eh.
Ayan o, laki ng butas pala dito sa ilalim. Dito pala yung singaw na daan, yung mausok. Ayan o.
Bukod yung doon sa elbow.
O, bukod. O, laki o.
Allah.
O, sauce, kasi ang daliri.
Patay.
Magkapalit pala tayo ng exhaust. Oo, yan ang mabibili. Makakapag-order tayo niyan.
Pasok! Pasok ang daliri! Butas dito sa ilalim. Ayan oh. Oh, yan oh.
Bukod yun sa elbow.
Ah, bukod. Yung sa elbow na nakikita natin singaw, ay hindi pa yun gaano malaki. Mas malakas yung dito nang gagaling sa exhaust.
Hmm.
Kaya pala yung ilalim dito.
Di lang gaano mapasa no, kaya wala mang tubig.
Oo, kaya pala mainit. Yung makina parang medyo gawa ng... Doon pa naman nakatutok yung butas oh. Sentro doon sa may bomba ng langis.
Oo.
Di iinit ang langis. Wala na tayong problema sa tambutso sa ginawa natin. Doon naman pala. Hindi lang pala yun. Yung kasi ang nakikita. Yun ang nakikita natin.
Ha?
Pag umandar, again, tumatagas yung tubig.
Oo.
Tapos mas kitang-kita yung usok doon dahil kita ng bata. Ito nasa ilalim pala ng exhaust. May mas malaki palang butas. Mas malaki pa kaysa sa doon. Kaya pala yung sabi nung ano, masyado daw hirap yung makina natin. Masyado daw maingay. Maingay na. Ayun, yan ang dahilan mga amigo. Kaya maingay, maingay at saka mausok.
Doon pala sa
Sa exhaust mismo, exhaust pala ang sira. Mga amigo, nakalansay na.
patay. Ano, na.
Malinis ng gilid. Ah, maganda pati. Malinis. <laughs> Matanggal yung mga kalawang doon sa tagiliran kay kuha na siya eh.
Hmm.
Luwag na. Oh. Lalim. Oh. Siksikan na lang yan. Ito mga amigo, oh. Yan, oh, yan. So, ang akala naming butas doon, tama naman butas. Kitang-kita talaga kung singaw. Kitang-kita yung singaw doon sa butas. Ang akala namin yun lang. Kaya pala sabi ko, bakit ang butas hindi naman sobrang laki? Ang lakas ng ingay. Yung pala ito, yan oh. Oh, kalaki na. Oh, oh kalaki na oh. Ayan. Ito ang ating papalitan ngayon.
Punta natin ngayon.
Oh. Hirap pa naman ito pagkalas mga amigo at pati ito kailangan kalasin oh.
Meron na.
Yung water manifold. Ang water manifold natin mga amigo, hindi na yan basta-basta mabubutas. Stainless na yan oh. Inalis na natin yung aluminum. Itong tambutso na lang. Ayan oh, mga amigo. Oh, hindi na ako nag-video kanina. Masyado lang mahaba tayo pag nag-video pa. Ito, sinubuan ko siya ng stainless doon sa loob. Gawa ng ang gasket natin yung lapat. Ayan. Yan kasi yung exhaust natin, yung tambutso na ginawa natin. Hindi yung bilog. Kasi may kanal yan dyan. Oh, hindi ko pala na full doon, pero okay lang yan. Kipit naman yan eh. Yun, yan. Binildingan ko lang siya kanina. Sinuotan ko siya ng tubo sa loob, saka ko inispatan paikot. Mayroon lang pala doon malaking kawang oh. Hindi ko na napansin. <laughs> Hindi ko na nadagdagan mga amigo. Pero walang problema, ang importante dyan ay wala na siyang dadaanan ng singaw.
Oh, wala yan.
Yun.
Yan. Kasi manipis lang ito eh. Manipis yung gilid, kabilaan. Kunti lang yung maiipit sa gasket. O, lalagyan naman natin ito ng ano eh. Matatabunan lang din. Lalagyan natin ng Vitagre para mas maganda ang sitting niya. Yun, sasalpak na natin to. Okay. Ito dito ay hindi problema pag napakapal.
Mm.
Pero pag sa ibang parte napakapal, ay babara. Ito hindi ito babara.
<laughs> So,
Itutulak ito ng susunugin lang ng apoy yan.
suka yan sa kakalayo na.
Pero pag yung sa linya ng tubig, kinapalan mo tapos kuwan, hindi kaya ito, itulak ng tubig.
Oh, tubig at saka langis.
Langis. Pag yan ay bumara doon sa mga linya, wala na, overheat. Pag sa langis naman, di sunog ang mga kasukasuan. Ang paglalagay dito mga amigo, hindi basta lang sabi siya ba ay kapalan para walang singaw, ay depende kung saan ilagay.
Mm.
Kapalan mo yan pag sa linya ng tubig. Pag press na yan, natatakpan yung mga butas. Wala talagang singaw yun.
Wala talaga.
Eh, hindi na makalabas ng tubig at walang singaw.
Mm.
<laughs> Ano yun? Hindi na makalabas ng tubig at walang singaw. Yay ka.
Maglagay.
Madulas man.
Maglagay pa ko ng kuwan may. Maglangis pa ko dito maya.
Kabila niyan. Para kabila ng gasket.
Pag matapos.
Langis ah. Sa makina.
Andito, magpunas.
Hindi na tayo nagtingin sa iba parte.
Oo. Mayroon pa ng ibang kuwan.
Yung pala may iba pang butas.
<laughs>
Kulang sa survey ba?
Di wala, hindi yun na, kuwan nga.
Pero kung hindi butas yung ano, yung tambutso, eh, alam na.
Ay, alam na. Alam na. <laughs>
Butas tambutso ay, kaya doon tayo nag-focus.
Oo.
Sabaduhin mo na. Para hindi manigas. Sa ibaba ang tama, hindi sa taas. Kaya pag sa taas, sabit sa kuan.
Magkalas pa ako ng cylinder head nun.
Ha?
Magkakalas pa ako ng cylinder head nung ano, ng maliit na makina. Lansahin ko yun.
Ah, yung maliit. Ah, kakalason ng sunod na yun.
Lansahin ko yun.
Mm. Oh.
Kini. Haba.
Ah, pang nandun na itang kwan, maiksi.
Ano lang yan, okay na yan. Kahit ngayon dito wala, hindi na yan sisingaw eh. Pero lagyan natin.
Oo.
Dapat pinatutuyo ng konti ito eh. Para hindi ma-press ng saig eh. Para hindi pumasok.
May 12 kayan kabik
12 ito.
para dyan.
Meron.
Ito ng pakuan. Pag ano.
Hoy, kailangan ng pangontra.
Bakit?
Ayun mga amigo, titistingin. Titistingin na. Ayun mga amigo, oh. Okay na. Okay na, amigo. An, wala na singaw. Hindi na magkakaagaw sa loob mga amigo. Wala nang usok yan. Bago na talaga lahat ng butas na kuha na. Nayos na natin. Yun. Talagang ganyan talaga mga amigo yung paglalaot. Pag lumuluma na yung ating mga ano, mga gamit. Nagkakaroon ng mga maintenance, nanghihingi ng kaparte. Kagaya ngayon, oh, hiningan kami ng kaparte. Yung tambutso, magkano bilang ka? Amigo Bido?
Ha?
2-3.
2003.
Kasama sa gasket, lahat, Ventagri, lahat na. 1, 2, 7, 2, 7.
27. Oo, yun, lahat-lahat. Eh, 27 plus yung ginamit natin sa kwan, nasa 1,000 rin.
Oo.
Sa yung tambutso, bukod dun sa exhaust.
Oo.
Oh, kaya, yan. Nanghingi talaga sa kaparte, medyo malaki-laki. 27 sa kaya 1,000, lahat-lahat kung ipalibor pa yan, kulang ang ano. Kulang pala yung 5,000. Kung kasama sa, kung hindi tayo ang gagawa, ano, kung ipatrabaho pa natin sa iba, bawa, magpa-welding pa kami. Ay, kami naman na ni Amigo Bido, ang tumira na yan. Materialis lang kailangan. Kailangan, ang gastos natin, kuryente na lang, hindi na tayo hindi na magbabayad ng labor. Ayun, mga amigo. Mangangarga na lang uli. Ayun. May kaunti pa palang ayusin ako doon sa maliit na makina, doon sa makina ng ating service. Pero, konti na lang yan mga amigo. Mga nagawa ko na rin yung tambutso. Tambutso din ang problema nun eh. Napisang. Tapos may singaw yung cylinder head, paplansahin ko. Ayun, yun na lang. Tapos, ari ng mga arga, kahit na yun ay kompa, kahit na yun ay hindi pa natin nagagawa at yun ay pwede na isabay yung paggagawa na yun. Madali lang yan mga amigo. Yun, sige, salamat. Abang-abang lang mga amigo. Baka di natin alam, baka yung susunod nating content ngayon, pangangarga na uli ng yelo. Yan, ang dami na kasi mga dami nakatambay mga amigo galing sa holiday, pero yung iba lumaot na. Kahapon lumaot yung iba, no?
Oh, kahapon.
Kahapon, oh. Yan. Pero marami pang hanggang ngayon nandito.
Oh, nangarga yung iba.
Yung iba nangangarga. Ngayon pa lang nangangarga kami, bukas pa siguro.